Huwag mo lang ituloy G P C ang binabalak mo. Masasaktan ka lang. Wala pa ang tayong pambili ng pagkapa ng mga manok mo G P C, tumigil-tigil ka.
Agoy! Agoy mga kabreed. So ayan o mga kabreed, oh. Ah, tuloy lang tayo mga kabreed kahit wala tayong uh, nakikita uh, future dito mga kabreed. So uh, aray ko, aray ko misis mga kabreed. So uh, tara, samahan niyo ako. Um, uh, panibagong araw na naman, panibagong paglalathala na naman mga kabreed dito sa ating munting uh, pag-aalaga ng manok, small backyard mga kabreed.
Oh yes.
Kung kayo po ay uh, mahilig sa pag-aalaga ng manok, pag, uh, mga mahihilig sa hayop mga kabreed, tara, samahan niyo ako. Pakita ko sa inyo ang pang-araw-araw na pagpapalipas natin ng araw sa pamamagitan ng pagpapaigi at pag-aalaga sa ating mga manok mga kabreed. Tara, samahan niyo ako. Tuloy-tuloy ang pag-ulan dahil may bagyo mga kabreed. Ano ba naman ito mga kabreed? Pero kailangan natin mapaigi pa rin ang ating mga alaga mga kabreed. So tara, samahan niyo ako. Magpakita tayo ng pang-araw-araw na sistema natin dito sa backyard natin.
Oh yes.
And then, uh, mag-intro muna tayo mga kabreed. Magandang araw sa inyong lahat. Ayun oh, for today's video mga kabreed, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-update sa ating mga alagang manok. Ang uh, video po na ito ay ukol po sa updates and pag-aalaga ng chickens and fowls dito sa ating small backyard mga kabreed. So ngayon, ang ginawa ko mga kabreed is nag-ano tayo, nagpa-exercise tayo, palakad-lakad sa ating mga alaga sa, sa ating scratching pin mga kabreed. So ayan ang ating tornado hatch mga kabreed na ina, inire-ready natin para maging ma, mas malusog sila mga kabreed. Ito yung uh, dalawa. Tapos tinatabihan natin ng inahin mga kabreed, isang uh, tornado hatch na ano, pumpkin hatch mga kabreed, no? Kalahi ito nito mga kabreed, pero may lumulusot na pumpkinan, kalabasahan ba? Itim ang kanyang tahid mga kabreed, oh. Itim ang kanyang tahid. So uh, uh, ginagawa ko yan dahil may sistema akong hinahanap sa kanila. Tinitingnan ko ang kanilang uh, uh, sitwasyon or uh, behavior or uh, responde pag tinatabihan natin sila ng babae. And then uh, ang purpose ko dito is uh, makita ko uh, uh, kung gaano ang pagtaas ng kanilang testosterone level mga kabreed. Yung behavior na mayroong mataas na testosterone level mga kabreed ay uh, tinitingnan natin ang level mga kabreed. So uh, depende po yon sa isang breeder or isang handler ng uh, mga manok mga kabreed kung paano sila uh, nag, uh, nagsusukat mga kabreed. So yan, tinitingnan ko. Tingnan nyo mga kabreed, oh. Tinitingnan ko kung gaano sila ka-responsive or nagiging uh, yung bang barako na sinasabi. Para ano, tini, dito ko rin uh, sinusukat kung ang isang uh, ating uh, roosters or ating inahin is pwede silang i isalang or gamitin sa breeding season mga kabreed. Dito ko sila tinitingnan Uh, sinasabayan ko ng kailangang gamot and kailangang multivitamins and kailangang pagkain para sa pagbe-breeding or pagpapaigi ng manok mga kabreed. Dito ko rin tinitingnan mga kabreed kung ang isang manok ay may maayos na internal system mga kabreed. Pag uh, nakita mong maganda ang uh, kanilang kalusugan mga kabreed, nagiging matitikas yan sa postura pa lang. So dito ko tinitingnan kung uh, ano ang uh, kapasidad ng pagiging maayos na manok pagdating sa postura mga kabreed. Ayan, oh, tingnan mo yan. Oh. Tinitingnan ko rin kung stress sila or uh, tinitingnan ko rin kung uh, uh, ano ang responde nila. Kasi isa ito sa pangtanggal ng stress ma- ng manok pagdating sa paglilipat natin sa kanila from uh, kanilang cording area, yung dalawa na yun, no? Or kaya sa kulungan, doon sa kanilang uh, chicken houses, papunta dito. Kailangan kasi sanayin natin. Titingnan natin kung uh, naaalis natin ang stress. Kasi ang manok, uh, napakabilis po ng stress level ng manok. Uh, kunting lipat mo lang, namumutla. Ang iba dyan, in the worst scenario, uh, nagpapalit po ng uh, behavior mga kabreed. So minsan ang iba nga halos mga kabreed, sila, hindi na sila nagiging, ano na sila, nagiging takot na mga kabreed. So ang iba naman na susobrahan mga kabreed, nagiging uh, territorial. Depende sa responde ng manok. Kaya nga nagaganito pa ako mga kabreed, dahil may hinahanap ako kung ano yung nakikita ko nga, ay maayos itong manok, ay may, may utak itong manok, ay ito nagpalit agad siya ng behavior, ay ito nilipat ko lang saglit, natakot, tak, matatakotin na, or ito nilipat ko lang ng saglit, okay naman, hindi naman siya nagbago. Ah, ito pag tinatabihan ko ng babae, okay naman, mas uh, kahit papano, kahit may katabing babae, kalmado pa rin or uh, relax pa rin ang ating alaga. Yung relaxation or uh, pagiging uh, uh, yung ano ba, yung pagiging ano nila, yung oh, kalmado lang. Yung iba niyang mga kabreed, pag bagong lipat mo dyan, piglas ng piglas yan mga kabreed. Yun ang uh, hinahanap ko or uh, kailangan kong mawala sa kanila. Kasi halimbawa pag uh, isinama natin sila sa sayawan, pag nakaranas sila ng paglilipat ng uh, surroundings, ang iba pati behavior naglilipat din mga kabreed. Kaya may mga alaga tayong manok na nakikita na pag inilayo sila or inilipat sila sa kanilang uh, ibang bahay mga kabreed, is uh, yun na, nagiging matatakot na, tumatayo yung balahibo sa pulok mga kabreed. So yun ang hinahanap ko. Kaya ginagawa ko po ang paggaganito mga kabreed dahil kailangan uh, yung future na ano na, in case man na something na mailayo natin sila, kampante tayo na ang behavior nila is hindi magbabago mga kabreed. Yung bago. Ganyan pa rin sila kahit nasa labas mga kabreed. Ganyan, ganyan sa, yun ang hinahanap ko. So ayun oh, mga kabreed, oh. Tuloy-tuloy lang. Tinitingnan natin yung ano nila mga kabreed. Pagpapaigi, pagpapaano, pagpapaayos sa kanila. Ayan mga kabreed, oh.
Ayan mga kabreed. So tara, samahan nyo ako dahil napakalakas ng ulan. Uh, tuloy-tuloy pa rin ang pagpatak ng ulan. Ilang araw na to mga kabreed. Ang uh, medyo okay-okay, salamat sa Diyos mga kabreed, is hindi naman tumutudo kasi yung lupa nga natin. Pero may mga gumuho na dito sa gilid ko. Ito yung iniingatan ko, kabreed. Yan o. Pag yan gumuho, bagsak yan sa aking bahay doon, no? Sa pader. Ayan o. Hinuhukay ko yan mga kabreed. Pero ito gumuho na to. Gumuho na. Galing dito. Galing dyan, no? Gumuho na siya. So kailangan ko na naman yung hakutin. Kasi yung daluyan ng tubig natin is nabarahan. So kailangan ko hakutin yan and then uh, iwasan natin. Uh, nakamonitor tayo sa pagbagsak ng ulan sa ating munting backyard dahil uh, may uh, possibility dito. Alam nyo naman na bundok to. Pas, bakit sinabi ko nga nasa bundok tayo? Dahil ayun yung baba, oh. Tarik na tarik tayo. Kita mo yung saging, oh. Puno ng saging, kapantay na natin yung dulo, kabreed. Ayun, oh. Pababa yan mga kabreed. Pa-slanting tayo. So possibility na pag tuloy-tuloy ang ulan dahil doon sa, sa tuktok ng bundok lumalambot ang lupa, may possibility po na tayo ay magkaroon ng problema sa ating lugar mga kapatid. So ayun, samahan niyo ako. Ang gagawin natin is imomonitor muna natin ang area natin. Ayun, mga broodcock natin. <clears throat> Okay naman sila. Kagabi nagfasting tayo sa ating mga alaga kasi nakita nating hindi maayos-ayos ang kanilang kalagayan. So uh, ayan mga kapatid. Gawin ko ngayon, mag-ano tayo, magpausok sa ating ano, sa ating munting backyard. Ayan mga alaga natin kabreed. Ayan, mga alaga natin, kunting tiis lang mga kabreed, kunting tiis lang tayo. Sana may blessing or kunting tiis lang, sana may ano, sana may uh, update na sa ating sahod sa Y T. Kunting tiis lang, nagsasabay-sabay ang problema, nagsasabay-sabay ang ano, pero uh, hindi tayo susuko mga kabreed, kapit lang tayo. Maaari nga magbawas tayo or mag-ano tayo ng ating mga alaga, pero yung pag uh, yung passion natin sa manok, uh, sana wag nating sukuan mga kabreed. Sana may mga tao pa rin uh, maniniwala sa atin. So ayun kapatid, ating mga alaga. Stop muna, stop muna tayo sa pabreeding mga kapatid dahil at pupukusan natin to yung mga gray natin, no? Yung mga gray natin na dark leg, tapos itim ang mata, magagandang klaseng uh, alaga yan mga kapatid. So ayun, oh. Continuous lang tayo. Ang uh, video po na ito is uh, pag-aalaga lang ng laang ng mga manok. Pagpapaigi sa kanila mga kapatid, hindi tayo naglalaro doon or nagsasabong or nagsusugal. Hindi ho tayo ganun. Uh, ito lang oh. So uh, mag-disclaimer pala tayo dahil uh, ang video ito ay tungkol sa mga hayop, mga animals mga kapatid, mga birds. Uh, disclaimer, there were no animals that were harmed during the making of this video mga kapatid. This video is uh, for viewing, uh, breeding, and sharing purposes only mga kapatid. I was just trying to share my knowledge on how I raise my chickens and fowls in my small backyard mga kapatid. Ayan oh, ang ating Boston Black. Napakapogi mga kapatid ng kanyang tayuan, kapatid. Tapos yung ating mga nakawalang mga pullets, mga hens, mga dumalaga. So ayan mo. Yan.
Nagtitingin sa atin. Kung magpapakain na naman tayo, wala na nga tayong <laughs> Sus Maria Joseph na mga alaga natin. Pero masaya yan tingnan mga kabreed, kahit gaganyan-ganyan lang. Masaya kasi sa, masarap kasi sa pamat, sa pakiramdam na mayroon kang mga alagang hayop na minsan nakaabang sila kung ano ang ginagawa natin. Tayo naman nakaabang naman sa kanila kung ano ang mga ginagawa nila, kung paano sila nagugutom. Ayan o, papahinga-pahinga sila mga kabreed. Dito ako magpapausok uh, mga kabreed. Tara, samahan niyo ako. Magpausok muna tayo mga kabreed. Let's go! So ayan mga kabreed, nakikita nyo naman ang ginagawa natin sa ating munting uh, backyard mga kabreed, ang pagpapausok. Uh, bakit ba natin ginagawa ang pagpapausok? Para po maitaboy natin ang mga airborne na mikrobyo ng ating mga alaga mga kabreed. Yung mga galing sa ipot na singaw, syempre antimano mayroon niyang mikrobyo. Pag nalalanghap yan ng ating mga alaga is antimano, nagkakaroon sila ng uh, pag, uh, ano, pag, uh, pagkakaroon ng uh, medyo mag, hindi magandang mga kalagayan, mga lagnat, ganon, mga viral infection, mga sinasabi mga kabreed. So isa ito sa pagtataboy natin. Tapos mamayang hapon po ang uh, gagawin natin dahil uh, pangatlong araw na ang tuloy-tuloy na pag-ulan, uh, maglalagay tayo ng bawang antibiotic para sa anti-infection sa kanilang uh, uh, system mga kabreed, sa kanilang sistema, or kaya dahon ng uh, oregano mga kabreed. So isa yon sa pangtaboy sa atin. Pag ang katawan ng ating mga alaga is may mga uh, ganong klaseng uh, ano uh, herbal medicine na sinasabi, natural antibiotic, uh, maaaring hindi naman lahat ah, para lang sa akin ito, naitataboy or uh, hindi nagtatagal or uh, hindi dinadapuan ang ating mga alaga ng uh, mga mikrobyong galing sa hangin mga kabreed. So ayan no, tinataboy ko, kinakalat ko ang usok mga kabreed. Kontrolado natin ang usok. Pag medyo ano na, kailangan lang natin mapausukan ang ating mga uh, kulungan or chicken houses mga kabreed, para kahit papano yung amoy ng ating mga paipot dahil sa ulan at uh, yung mga ano-ano dyan, something something mga kabreed, is maitaboy natin mga kabreed. So ayan no, maraming thank you sa patuloy na sumasabay dyan sa ating munting vlog. Sana po ay uh, magbakas kayo. Lagi nyong babakasan ang ating video para po uh, maibati, mabati namin kayo sa susunod na mga video natin kung sakaling makita ko uh, na may mga nagko-comment dito. Sa susunod na update natin is may isasama natin kayo. Maraming salamat sa iyong panonood dyan, sir, ma'am. Maraming thank you. Sana po ay lagi lang kayong uh, okay and lagi lang po kayong nasa maayos na kalagayan. And then, uh, heto, tuloy-tuloy lang po ang isang G P C Backyard sa paglalathala sa kahit ano, natural at uh, walang uh, mikos-mikos na mga video mga kabreed. So uh, maraming thank you. Uh, hanggang dito na lang ang ating munting paglalathala. Sana po uh, lagi kayong nasa maayos na kalagayan and then uh, keep safe mga kabreed.